Sa isang nakakagulat na balita, muling naglabas ng matapang at matinding pahayag si Pangulong Donald Trump kaugnay ng patuloy na paglaganap ng terorismo sa Gitnang Silangan. Sa kanyang pahayag, direkta niyang tinuligsa si Supreme Leader Ayatollah Khamenei dahil sa patuloy nitong pagsuporta sa mga militanteng grupo na nagdudulot ng kaguluhan sa rehiyon. Ayon kay Trump, ang Iran ay may malalim na kaugnayan sa mga proxy forces na nagsusulong ng mga mararahas na kilos laban sa mga kaalyado ng Estados Unidos sa Gitnang Silangan. Binigyang diin niya na hindi na maaring ipagwalang bahala ang lumalalang sitwasyon at dapat nang tapusin ang operasyon ng mga grupong ito upang maibalik ang kapayapaan sa rehiyon. Sinabi rin ni Trump na ang lahat ng proxy ng Iran ay kailangan ng wasakin at tuluyang iligpit dahil ang kanilang patuloy na paghahasik ng karahasan ay nagdadala ng matinding panganib hindi lamang sa Middle East kundi sa buong mundo, na ang impyerno ay nagbukas na para sa mga teroristang ito, kung saan muling isinagawa ng Estados Unidos ang isang serye ng airstrikes sa Yemen na tumarget sa mga posisyon ng militanteng grupong Houthi, na ayon sa inilabas na ulat mula sa White House, ang operasyong ito ay bahagi ng patuloy na kampanya ng Amerika upang ibasura ang kakayahan ng HOUTHIS na magsagawa ng pag-atake laban sa mga kaalyado nito sa rehiyon. Ang mga pambobombang ito ay nakasentro sa mga pangunahing imbakan ng armas, mga missile launch sites at iba pang estratehikong pasilidad na ginagamit ng HOUTHIS sa kanilang mga operasyong militar. Ayon sa isang opisyal ng US Department of Defense, ito ay isang malinaw na mensahe sa mga grupong tumatakbo sa Yemen at sa kanilang mga taga-suporta na hindi namin hahayaang patuloy nilang guguluhin ang seguridad sa rehiyon ng walang kaukulang tugon. Matapos ipag-utos ni Pangulong Donald Trump ang muling pagbomba laban sa mga kampo at pasilidad ng kilusang Houthi, agad na kumilos ang grupo upang ipakita ang kanilang matinding pagtutol sa ginawang pag-atake. Sa kabila ng matinding pinsalang idinulot ng airstrikes ng Amerika, hindi nagpatinag ang HOUTHIS at mabilis na naghanda ng kanilang sariling sagot na isang matapang na hakbang ng paghihiganti laban mismo sa isa sa mga pinakamakapangyarihang hukbong pandagat sa mundo, kung saan agad na inilunsad ng mga HOUTHIS ang kanilang opensiba sa pamamagitan ng pagpapakawala ng mga advanced missile patungo sa isang warship ng Estados Unidos na naglalayag sa rehiyon. Ang nasabing barko ay isang modernong sasakyang pandagat ng US Navy na naging pangunahing target ng mga grupong rebelde.
Habang lumilipad sa himpapawid ang mga missile ng mga militante, agad na nag-deploy ng countermeasures ang mga tropang Amerikano. Gamit ang kanilang makabagong defense system, matagumpay nilang na-intercept ang lahat ng paparating na missiles bago pa man ito makalapit sa barko. Na ang mga advanced air defense weapons ng Amerika ay nagpakita ng kanilang kahusayan na nagresulta sa zero damages o walang anumang pinsala sa tropa at barko ng Estados Unidos. Sa kabila ng nabigong pag-atake, ipinakita ng Houthi na hindi sila natatakot lumaban sa isang mas makapangyarihang kalaban, na ang kanilang mabilis na tugon ay nagsilbing babala na patuloy silang lalaban at gaganti sa anumang aksyon ng Washington laban sa kanila. Sa kabilang anggulo, dahil sa hindi pa rin natinag ang mga militanteng Hamas, sa kabila ng matitinding airstrike ng Israel kahapon at patuloy pa rin silang nagmatigas sa hindi pagpapalaya sa kanilang mga bihag. Dahil dito nagdesisyon na ang militar ng pamahalaang Israeli na itaas pa ang antas ng kanilang opensiba. Sa ilalim ng kautusan ng kanilang mga opisyal, pinalakas ng IDF ang kanilang presensya sa Gaza sa pamamagitan ng pagpasok ng mabibigat na puwersa, kabilang na ang mga battle tank at armored vehicles, na senyales ng mas matinding digmaan sa darating na mga araw. Ang pagpasok ng mga puwersang pandigma ay isang malinaw na indikasyon na hindi lamang aatake ang IDF mula sa himpapawid upang burahin sa Gaza ang Hamas, kundi maging sa kalupaan para siguraduhing maitumba nila ang mga alagad ng Iran. Ayon sa inilabas na pahayag ni Prime Minister Benjamin Netanyahu, ang mga pag-atake ng Israeli Air Force kahapon sa mga lungsod ng Gaza ay umpisa pa lamang ng kanilang operasyong militar, na kung hindi magbabago ang desisyon ng Hamas at patuloy silang magmamatigas sa hindi pagpapalabas ng mga bihag, ay hindi na kasalanan pa ng Israel kung sasapitin ng Gaza Strip ang malawakang pambobomba, sapagkat hindi nagkulang ang gobyerno ng Tel Aviv sa pagbibigay ng babala sa mga grupong ito, kaya't anumang mangyari sa hinaharap ay resulta lamang ito ng desisyon ng mga militanteng organisasyon. Habang nagpapatuloy ang tensyon, nangangamba ang mga eksperto na ang mas matinding sagupaan ay magreresulta sa mas malaking humanitarian crisis. Sa gitna ng bakbakan, libo-libong sibilyan ang naiipit sa gulo at patuloy ang panawagan ng international community na maghanap ng diplomatikong solusyon bago pa tuluyang sumiklab ang isang mas malawakang digmaan sa rehiyon. Ngunit sa kasalukuyang galaw ng mga puwersa, malinaw na handa na ang Israel na tapusin ang labanan sa anumang paraan kahit pa ito ay magdulot ng malawakang pagkawasak ng Gaza. Samantala, habang nanawagan si Pangulong Donald Trump kaninang umaga sa Kiev at Kremlin na pag-usapan na ang posibilidad ng isang ceasefire, ay lalo namang tumindi ang sagupaan sa pagitan ng Ukraine at Russia. Nasa halip na bumaba ang tensyon, mas lalo pang lumala ang bakbakan ng magkabilang panig, na nauwi sa walang habas na missile strikes mula sa magkabilang kampo.
Ayon sa ulat mula sa Reuters, isang serye ng malalakas na pagsabog ang yumanig sa ilang pangunahing lungsod sa Ukraine kabilang ang Kiev, Kharkiv at Odessa matapos maglunsad si Putin ng panibagong missile barrage. Na target ng mga pag-ataking ito ang mga critical infrastructure tulad ng power plants, communication hubs at mga pangunahing kalsada na nagdulot ng pagkasira at pagkawala ng kuryente sa iilang lugar. Hindi naman nagpaawat ang Ukraine sa kanilang tugon, kung saan agad silang nagpakawala ng mga long-range missiles patungo sa loob mismo ng Russia. Pinuntirya nila ang mga military installations sa Belgorod, Bryansk at Kursk. Habang may mga ulat din na ilang drone strikes ang pinakawalan ng Kiev upang direktang atakihin ang mga oil refineries at ammunition depot ng Moscow bilang ganti sa mga pambobomba ng Russia sa kanilang mga syudad. Habang sinusulat natin ang script na ito, agad nang sinapit ng Russia ang malagim na paghihiganti ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sa isang mas pinatinding opensiba, matagumpay na tinarget ng Ukraine ang malalaking oil refinery ng Moscow at iba pang pangunahing pasilidad ng produktong petrolyo na itinuturing na isa sa pinakamahalagang sektor sa ekonomiya at sa operasyong militar ng Russia. Bukod sa sektor ng enerhiya, napasabog din ng Ukraine ang ilang kampo ng militar ni Pangulong Vladimir, na iniulat na ilang headquarters at weapons depot ang sumabog matapos tamaan ng mga armadong drone. Ang mabilis at malawakang pag-atake ng Ukraine ay nagpapakita na hindi sila nag-aaksaya ng oras upang iparamdam sa Kremlin ang bigat ng kanilang paghihiganti. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pagtuligsa ni Trump kay Khamenei na posibleng aatakihin na ng US ang Iran upang putulin ang pinakapuno ng terorismo sa Gitnang Silangan? At ano ang masasabi mo sa pagpasok ng mga tangke ng Israel sa Gaza para paghandaan ang matinding digmaan sa mga susunod na araw kung patuloy na magmamatigas ang Hamas sa pagpapakawala sa mga Israelitang binihag nito? At ano sa tingin mo ang palitan ng matinding missile strikes at drone ng Ukraine at Russia matapos manawagan si Trump kaninang umaga na agad nang ihinto ang digmaan? E comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.
Issue sa bayan, digmaan sa labas, politika, ekonomiya, di lang puro atas. Kahit anong mangyari, tayo'y handa, dahil dito sa channel wala kang duda. Mahalagang balita, di ka mag-iisa, anumang oras, saan ka man. Balitang malinaw, walang iwanan. Mahalagang balita, tinig ng bayan, walang kulang.